Eh, magandang umaga sa ating lahat. Narito tayo ngayon sa Gonzalo Puyat Street sa Meracon. Kakanta tayo ng clearing operation ngayon. Kasama natin si Chief of Staff Cabrito. Ayan, bali, ko-confiscate na tong ano, kariton. Naikutan na rin sila ng maraming beses. Nandito pa rin. Ayan, pati patungan. Ang bali, sasakayan lahat sa truck. Ayan natin. Dito tayo. Ayun, dito tayo. Ayan, bali, kinonfiscate yung mga box-box. Lagay ng tali sa kapatungan. Lahat yan, sasakay sa truck. Ha, proceed tayo rito. Pagkakaalam ko ay pupunta tayo ng Evangelista. Pero na ano na sila dito, nabigyan na sila ng notice dito. Ayan, yun ang pagkakaalam natin. Naikutan na sila ng uh, Manila Hawkers na bawal nga magtinda rito. Diretso tayo rito.
Ayan, dito tayo. Gonzalo Puyat pa rin tayo, Gonzalo Puyat.
Nagagalaw! Kami nagagalaw! Ang nalilimat. Kailangan papangawakan para gumalaw yan.
Ayan, so diretso tayo rito. Kasama natin ang ano, ah, buong team ng Manila Hawkers. Ayan. Ito, ito. Bale ito, kumpiskahin pala to, lahat.
Kaya na natin si...
Ayun, darating si Director. Ayan, isasakay ito lahat. Kasi sinabihan na sila rito. Ayan, Evangelista Street na tayo ah. Na bawal rito. Ayan, sinabihan na sila ilang beses. Ngayon, hindi pa rin nila inalis. Kaya, narito ngayon ang uh, clearing operation ng Manila Hawkers para sa mga vendor na hindi sumusunod.
And so, Umal Quanala, Mo Quanala, Umal in clearing.
Ayan. Hindi nagkulang ang gobyerno sa kanila, ah, kasabihan.
Yunong idadalin sa upisina.
Yeah.
Kasi nagahakit na ringo clearing. Kanganamako compis ka, Yunong puntinila.
Subazina.
Kasi ito, may project dito, inaayos sila eh, lahat ng mga vendor.
Yunong order.
Kaso, yung ibang vendor, hindi natin nilalahat ah, yung ibang vendor, hindi marunong makikooperate.
Kasi ang pagkakalam natin
Kaya,
Mazia.
sila rito.
ano tayo?
Atras. Atras mo yan. Ay. Ay.
Ito pa isa, dalawa.
Solid solid.
Sa opisina po.
Yan, bali inaayos na yung pagkakasalansan nito pero isasakay na to.
Chariot. Sorry.
Bawasan nyo yan, bawasan nyo yan. Butang niyo bang kita? Siyempre, kung nagkapit natin, ang bangketa para sa taong bayan.
Huh.
And so ito ay hinahakot na, and si nasa kasi chariot. Yung M G A naka obstruct ito.
Ito naman yung isa, lalagay dito sa kabilang truck. Ayan. Victor!
Hoy! Parang niya ito. Bawasan nyo. Ay, gano'n na lang. Ano bawasan? Bigat eh. Wala kayong kukunin dyan, tatay. Wala kayong kukunin dyan. Ayaw ko nang gumalaw dyan. Ayaw kayo gumalaw dyan, tay.
Tools.
Ay, pare, bawasan niyo, pare. Ay, are, ito matawa yung second sa akin. Ay, papasok yung second sa akin. Tayo! Wala akong kami kukunin dyan. Hindi ko sa engineering division, magulat kayo. Wala akong mawawala dyan.
Ayan, ayan, teka lang.
Nakadonate pa ng boss namin sa engineering division.
Ayan, so, proceed tayo rito. Ito, ito yung isa. Sasakay ito.
One.
Panatili ang ligtas itong area na ito. Habang nagakandak ng operation ng gobyerno.
Na.
Okay. One. Two.
And so, dito naman ay nakani skate na bali puno nato siguro.
Yeah.
And so, kausap ni, ni C O S C yung mga vendor dito. Ayan. Ni C O S C.
Gabi na ako kasi. Gabi na ako pa kasi naman na yan. Gabi na po dumating yung ano.
And.
Ayan, so ito na. Iko-confiscate na to. Yung mga paninda nilang speaker dito sa bangketa.
So in tame lang tayo in tayo, ah. Vicente Magpo proceed, sorry. Vicente Magpo proceeding na Nathan. Ampagakalam kasi Nathan Pavabasai, Rafael Leander Dito S A Area Banji Distra para Makita Kung Ano Naans Tito.
Director. Nato.
And kasi na isto ing aiding local government.
Na.
Right.